Hello mga kadaday ko dyan! Welcome to my channel, Ate Dahday. Magluluto tayo ng gulay. Andito na naman si Ate Dahday nyo sa kusina. Talaga. Kusina agad pagdating galing sa trabaho. <laughs> At ayan, gulay. Okra at gabi. Tapos yun kanina kalabasa na may alugbati. Sarap yan. Fresh na fresh. Ayan, napakulo na ako ng ano, luya. Sarap yan. Ayan ang dessert ko, may saging at saka kamote. <laughs> Iprito ko. Ayan. Kalbasa. Dami, marami. Mm-mm. At ito na nga, oh, simula na. Ilagay ko na ang kalbasa. Kasi tagal-tagal pa yan maluto. Ayan. Buti nga lang wala nagluluto dito sa kusina namin. Hindi pa dumating sila. Nasa trabaho pang mga kasama ko. Takpan muna, tapos hintayin na kumulo at ilagay na ang maya-maya ilagay ko ang gabi. Ako, okra. Kain muna, patalastas, kain ng saging. <laughs> Nawala na ang dessert, nauna na pagkain. Gutom na eh. Di pa naluto ang gulay. Kaya kain muna ng saging. Uunahin ang dessert. Ayan. Inano ko ang ano. Gihagpat na ko ang kuan alugbati. Kaya para ano, mahugasan ko siya. Ayan. Kadami na. Salamat mga lods sa support sa akin. At sana suportahan niyo pa ako. Maraming salamat.
At sana bisita nyo din ang aking YouTube channel mga Lods. Ate Dahday, same name pa rin po. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat. At iyan, ang kanin ko, luto na. Kaya, hindi. <laughs> Tinikman ko kung lata na ba eh. Luto na eh. Kaya gi-off ko ng ilaw, ah, apoy. Yan, i-continue natin ang alugbati. Paghimay. Para i-ano na mamaya-maya. Pagkatapos huhugasan muna. Yan. Pinapahinaan ko konti ang apoy. Kasi ano na yan, lata na yan. <laughs> Walang ano yan, walang halo na isda. <laughs> Basta, inano ko lang. Kanang binisaya pagkaluto ba? Linaga lang na gulay. Sarap man yan. Mm-mm. Luya lang ang ilagay. Asus, sarap. Tanglad sana para ma kanang mabango. Kaso walang tanglad eh. Ang mahal sa tanglad dito. Di pareho sa Pilipinas nga. Marami. <laughs> Ay dito sa ibang bansa eh. Ang mahal. Kaya luya na lang ang nilagay ko. Dinamihan ko lang ng luya. Pangpawala sa ano. Panuhot ba? <laughs> At iyan, tapos na. Hinugasan ko na lang siya. Mm-mm. Ayan ang gabi. Kaliit, uy. <laughs> Nalimutan ko sana. Inano ko na. Nilagay ko na pala. Kasali na sa ano. Kalabasa. Nalimutan ko. Eh, hiwain ko na lang ng maliit-liit para mabili, mabilis. Kasi nakalimutan ko eh. Iyan. Hiwain tapos ilagay ko na.
Mm. Ayun, nilagay na. Sa ano, kumulo na na tubig. Ay, andoon na kanina pa ang kalabasa. Ay, ang kalabasa, luto na yan. Nalimutan ko ang ano, gabi paglagay. Pero okay lang yan, mabilis lang yan. Mm, maya maya, luto na din yan. Ayan. Grabe, kulo na ng kulo. Oh, luto na yan. Maya maya. Mm. Tapos ilagay ko na din ang okra. Ayan. Tapos haluin. Halo ng halo. Maya-maya, luto na din yan. Mm. Kunin ko na din ang takip para takpan na din. Para luto na. Maya-maya. Ayan, takpan muna natin mga lods. Ayun. Ito. Ang alugbati. Hiniwa ko kasi ang malalaki, ang dahon. Kaya ihiwa ko ng ano, pahaba. Ang lapad kasi sa dahon. Pero ganda, gusto kong gusto kong ganyan. Malapad tapos ano, pres, green na green ba, presko. Kaya iyan, nilagay ko na lahat. Hahaluin na para maya-maya at luto na. Yan mga lods, don't, don't forget to share mga lods my video. At sana mag-ano din kayo, mag-comment din kayo. Ay, naglalaba din ako habang nagluluto para isahan na ang pagtambay sa kusina. <laughs> Mm-mm. Iyan. Takpan muna. Maya-maya luto na yan. Mm-mm. Mm, kumulo na. <laughs> Charap na charap. Ligpit muna ako sa mga ginamit ko. Hugasan muna. Ayan, maghugas muna. Para maya-maya at ano, nakakain na pagkatapos luto. Mm-mm. Kakain na maya-maya. Ang haba na pala tignan ng ano ko, buhok ko sa likod. Lalo na siguro pag i-ano, ipa, ipa-straight. At iyan, lutong-luto na. Sarap na sarap na yan. Utan nga Bisaya. <laughs> Sa, sa amin ang tawag namin Bisaya man kami. Utan man ang nga Bisaya, good. Kanang dili bagisahon, linaga ra. Kuan na lang, kuwang ani kamunggay. Wala kasi kamunggay eh. Kamahal. Hindi ako nagbili. Tama na to, oh. Marami na din. Di na nga yata maubos-ubos eh. Kadami oh. Ayan, takpan. Tapos na. Ligpit na ako para kakain na. Ayan, maraming salamat sa inyong mga lods. Shout out sa inyong mga daday. Hindi na ako, hindi ko na maisa-isa ko kayo lahat. Maraming salamat sa support niyo sa akin at maraming maraming salamat sa lahat kong mga followers. At sa mga lahat kong mga subscriber, maraming salamat po. At sana i-subscribe niyo ako ang hindi pa po nakapag-subscribe. I-subscribe niyo po ako. Maraming salamat. Ayan. Yan ang routine ko araw-araw. Pagdating galing sa trabaho, takbo agad sa kusina. <laughs> Grabe. Parang gutom na gutom eh. <laughs> Kaya mataba. Mahilig kasi sa kusina. <laughs> Ayan. Man, ang dessert ko, kinakain ko na. <laughs> Hindi pa nga ako nakakain ng kanin. <laughs> Basta mataba talaga, mahilig talaga sa ano eh. Kain. Wag niyo na, wag niyo na ako i-bash mga lods. Ganyan kasi ako. Kain ng kain. <laughs> Ayan, tapos na. Mag-ready na ako para kain. Sa lamisa. Thanks for watching. Bye-bye. Don't forget to like and share. Share, share, share. God bless all.